Huling kaway sa inyong lahat. Ang dami kong baon.
Naman kasi naging salbahe sa akin eh.
Mm. Ayun na nga mga kabady. Ang dami kong pinagdaanan. <coughs> Nakuha ko ng aking pinaghirapan. Ito, umuulan. Umuulan sa ubor, oh. Antay na nila ako doon. Oh. Kaya naman sa mga yon. May masalama ako mga kabady. Masalama. Ayun, umuulan, no. Kawawa naman yung mga kaibigan ko. Biglang umulan. Yan na. Lunes, alis na ako. Lipad na. Umulan pa, blessing. Blessing. Yan na, malapit na tayo. Ayan sila. Oh. Ganito mga kabady. Kapag ano, pagka may nagmamahal sa'yo na kaibigan mo, pagka aalis ka na, sila ang magpapakain sa'yo. Hi! Sorry! <laughs> Hi! Sorry! Hala, naalimuom! Hi! Welcome to my vlog! Salamat!
Kaya na, at tayo umulan na.
Grabe, umulan, no? Hey, vlog to ha! Vlog. Ganto sa, ganto sa atin pag ano, uuwi ang isang mabuting taong tulad ko. Kasi pag mabuti ka mabuti, hindi ka paghahandaan ng ganyan. No, di ba?
Pasensya na sa nakayanan namin.
Ay, bakit?
Sus, malaking ano na yan.
Hindi nakayanan.
Ay, bakit?
Akala ko nga, wala, mga natakot.
Ay, dapat nagsama ka ng kaibigan, girlfriend mo.
Dapat nagsama kayo ng gwapo.
Dapat dinala mo yung girlfriend mo.
Mm.
Oo. Mga kaibigan mo, mga kaibigan.
Wala eh. <laughs>
Oh, halika na.
Girlfriend na yan, naka wala. Ano, eh, mga kaibigan ko, salamat. Hello. Bali, mauna na akong umuwi.
Hello, vlog! Welcome!
Mauna na akong umuwi sa kanila. Sila dito pa. No? Ganto dito pagka uwi na, no, yung isa.
Oh, halika na.
Yung kaibigan.
Halika na, kain na, maupo.
Halika na, Baki. Masalama, Baki.
Masalama, Baki.
Ay, huwag ka munang mag-U C, ah!
Ay, ano?
Hmm, mamaya ka na.
Sige, sige.
Kakain muna tayo.
Masalama, Baki. Tayo mo ba?
Halika na.
Mm-hmm. Sabihin na lang mag-yosi.
Thank you, Lord, for all the blessings.
Thank you for all the blessings.
Oh, dasal, dasal.
Salamat, Panginoon, may mga taong tulad nila na talagang nagbawas ng kanilang mga kayamanan. <laughs> Salamat po, Panginoon, nakuha ko yung aking pinaghirapan sa isang buwan na halos walang-wala. Uh, sana, Panginoon, na makauwi ako ng maayos at paki at sa, gabayan niyo po ang aking mga kaibigan na handang gumastos para sa akin. Amen! <laughs>
Thank you, Lord. Patuloy mo pa sanang gabayan si Baki, Lord.
Salamat, Baki! Good luck!
More success, Baki.
For success!
Oh, ganito dito pag ano, pag may masalama.
Good luck sa next journey of life.
Sa pamilya naman ngayon.
Si mm.
Oo, sa pamilya naman ni Baki, ang sunod.
Pagka, oo.
Biglaan eh, hindi ko alam gagawin ko kaya sabi ko, tinda muna ako fishball. <laughs>
Asan na, asan na yung mga bisita mo?
Ah,
Oo.
Ano?
mga natakot.
Tawagin mo si...
Bakit? Sa ulan?
Iwan ko sa kanila. O sige, kain na tayo.
Tawagin mo na, oh.
Ay, video pala.
Bi?
Okay.
Naman kasi naging salbahe sa akin eh.
Mm. Di ba, di ba tinanong mo rin ako, hindi kita kinasagot kasi may evil eye. Ngayon, sinasabi ko na.
Na kayo para may kuan.
Kaya may ano na kayo na fourteen years kayo, may one, ano kayo. Op, bawal banggitin. Ay, hindi na rin, napadala ko na. Piso na lang dala ko eh, pauwing Pinas.
Yes.
Magkuhan mo yung isang paketeng ano.
Uy, kumuha na kayo.
Salamat ha. Ay, pagka mabait ka sa mga kaibigan mo, hahandaan ka nila ng ganyan.
Para makakain
Ay,
<clears throat> Sige, Tirot.
Uy, mag-take out ka na, huy.
Kunin mo na si Taki ba?
Mm, sige. Abutan ko sila, ano.
one.
Dalhin mo yung isang ice cream, Dadong.
Sila. Mm.
Oo nga, maambon na.
Ambo na, bali, papak up na kami mga kabady.
Up na, pack up.
Mm, kailangan videohan natin to.
Ay,
Ito yung nalalabing sandali natin sa ano, ubor. Papak up na kami kasi umuulan.
Kumuha na ako, oh.
Sunod na vlog natin mga kabady, nasa airport na tayo ha.
ay, bakit mag ano ka na dyan?
May maghatid ba sa'yo?
Mm.
Off ko yun, Martes.
Good luck, good luck.
Kasi kinakakamay mo dapat dalawa, eh, no?
Martes oh. Si ano daw?
Good luck.
Transpo. Nagpabook na ako. Sila dito uh, mag mag-iigib pa ng pera yan sila.
Okay.
Ako wala na, naigib ko na.
Ako, bubuuin ko ang twenty
Ito.
Oo, masarap din yung pansit.
years para may two million ako.
Walang ba?
Mm, plus.
Wala
Last.
Kaya kayo mga nasa Pilipinas dyan, mag-abroad kayo habang bata pa. Kasi dito pag naka ten years kayo, twelve years, million na nakukuha ninyo.
Kasi January ako, December talaga.
Yung service award nyo, service award.
Pag nagpasalamat
Kaya kayo habang bata pa, nasa twenty pa, mag-abroad kayo. Kaysa nasa Pilipinas kayo, ten years, magkano lang? one hundred, two hundred thousand lang, no?
Tanggalan mo na yung pansit.
Salamat.
Iuwi ko yung Tupperware ko, Ang kutsara pa eh.
Di ba sa Pilipinas, naka ten years, three hundred thousand lang?
Ano, plato pa. Kunin mo nga yung pansit lang.
Ang liit.
Sila kukuha din.
Yan ang mga kabady.
Kasi hindi ka magsasyaro na.
Papak up na kami kasi maambon eh.
Bakit magsasyaro na
Ha?
Tsaka ang init.
kami?
Okay.
Bakit magdala?
Oh, binalutan ka nila bro.
Ay, ay, nilagay ko na.
Meron na, syaro na.
Mm.
Wala na.
Kasi parang kanin baboy ah.
Ang inilagay ko.
<laughs> <laughs> Ah, bro, hati-hati tayo rito daw bro.
Ayusin nyo naman.
Oh. Yan binigay sa atin, oh. Yan, ang dami, grabe, oh.
Tapos yung juice, oh, para may ano kayo.
<laughs> Ayan. Yan. Yan bro, atin yan bukas, agahan natin.
Yan, Baki ha.
Salamat Diyos, ha. Salamat sa inyo. Huling kaway sa inyong lahat. Ang dami kong baon.
Joyce, kay Joyce yan.
Hi, kaway mo na. Hi.
Bye, Baki, ha?
Oo. Hala, tong lamesa madumi.
Magpakabait sa Pilipinas at maghanap ng asawa.
Lamesa. Baki!
Yeah.
Good luck!
I spend wisely, ah.
Baki, salamat ha.
God bless you.
Uy, magkuhan pa nga tayo.
Mag-iingat ka doon sa Pilipinas!
Ah, salamat.
Mag-ingat sa mga babae.
Ito pala.
Oh,
Mag-asawa ka!
Bili ka na ng asawa.
Mag-asawa ka para mayroon kaming inaanak.
oo nga. Para pag, pag may anak na ako, no, tig, tig one thousand real mga ninang, oh. Siyempre, galing sa huli. Eh, mga kapatid, ito hindi tayo makaka-video, ah. Marami tayong bit-bit. Ayan, oh, mga ninang ko, oh. Ka, may, sana makapag-asawa para...
Ingat.
<laughs>
Mag-asawa na para may inaanak kami.
Oo.
Hindi na, ingat Baki.
Sus, ang yayaman ng mga ninang ko, oh. one thousand real yan. Per, per ulo ang ibibigay sa anak-anak. <clears throat> Oh, sige, good.
Okay na, thank you. Salamat, masalam. Good luck, bye.
Masalam.
Salamat, bye.
Salamat.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Salamat sa inyo mga beshies.